Bag-uhay lang nagka-dengue ang apo ni Ray Basalo. Bag-o pa man nila kini gidala sa ospital, daghan pa silang gisulayan nga mga herbal meds aron kini maulian.
Amo jud tong gisulayan jud. Gikuan lang, amo lang kay tong gitago gani ang katong kay bawal biya na sa kuan.
Bisan pa man wala kasulay nga dunay na dengue sa pamilya ang residenteng si Rose Mariong, apan pagtuo niya, dunay mga dahon-dahong pwedeng temporaryong itambal.
Maglaga lag tawa-tawa. Mo lang kanang ano kay para masuka daw.
Unya mama, kuan maulian pod.
Oo, magbaba man pero kinahanglan gyud check up para mahibal-an.
Gipaklaro ni Dr. Carl Igrobay, Assistant Head sa City Health Office kon CHO Gensan, nga walay espesipikong tambal sa sakit nga dengue. Gani pwede kining dili maangkon pinaagi sa paglikay nga mapaakan og lamok.
Seek early treatment, spraying and fogging indiscriminately, tsaka yung stay hydrated. So yan yung 5S na sinasabi natin. Ang sinasabi lang dito is dapat matugunan yung pasyente kaagad, matignan agad ng health practitioner sa lalong madaling panahon.
Kahibaluan nga bag-uhay lang dunay nagkatag sa social media nga gikonsiderang tambal sa dengue ang bird's eye chili kon siling labuyo. Nagpagawas sab og abiso ang Department of Health nga kini fake news ug walay kamatuoran.
I would have to agree with the DOH post, no, as of present and as per our knowledge, wala pa talagang mga additional na mga proven na additional management or medicine for the treatment of dengue fever aside sa which is yung ginagawa natin is ang supportive management. That is through fluids and supportive management through addressing the symptoms.
Rekomendasyon na lang sa DOH aron malikay sa maong sakit ang pagsulob og long sleeve ug pants, paggamit og mosquito repellent lotion ug spray, ug iaplikar ang 5S kontra dengue. InTheHeartOfChangingLives, kini si Liza Labajo, Brigada News.